Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po sa ating three hundred sixty-five Daily Devotion with Pastor Russell Ocampo. And yung topic po natin for today is, ano ang dahilan ng pagpunta ni Jesus sa langit? Makikita po natin to sa Acts chapter one verse nine to eleven. And said, Men of Galilee, why do you stand looking into heaven? This Jesus has taken up from into heaven will come in the same way as you saw him go into heaven. Sa Tagalog po, sabi nila, kayong mga taga-Galili, Galilee, bakit kayo nakatayo rito at nakatingin sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik gaya ng nakita ninyong pag-akyat niya. And ngayon po, uh, i-share ko po yung naging topic natin for today. Sa first teaching po tayo. The Ascension is the ent- enthronement of Christ in heaven as King of Kings. So, yung Panginoong Hesukristo, nung siya'y nagkatawan tao and nung siya'y namatay dahil sa pagkapako sa krus, nagkaroon siya ng tatlong araw para mabuhay, and sa ikaapat na araw, siya'y umakyat na sa langit. And nung siya'y umakyat sa langit, doon na siya naging hari ng mga hari. Dahil ang Panginoong Hesukristo ay ang siyang totoong, uh, namamahala sa lahat ng mundo or in the entire universe. Ang Panginoong Hesukristo ay ang siyang hari ng ating mga hari. Sa second teaching po, the ascension is the beginning of inv- invasion of the nation. So, yung, yung ascension po na is, siya po yung naging, uh, parang simula ng buong nation sa pagsamba sa ating Panginoong Hesukristo. Sa buong mundo sa pagsamba sa ating Panginoong Hesukristo. And doon yung nagsisimula. Simula nung naghari ang ating Panginoon, simula noon ay, simula nung naitalaga siya ay talagang ang buong mundo ay sinisikap na siya'y papurihan at sambahin ang kanyang ngalan. Sa third teaching naman po, the ascension assures us that earth will become a territory of heaven. So yung ascension po ni Jesus Christ, meron po tayong katiyakan na magiging territory ng, uh, heaven yung etong lupa. Dahil sinabi nga ng Panginoon Kristo na siya at magbabalik at ililigtas ang kanyang mga anak, which is habang patagal ng patagal, uh, mas lalong yumayabong yung paniniwala ng mga tao sa ating Panginoon Kristo. And hindi naman nawawala yung paniniwala natin sa Panginoon Kristo, hindi, hindi rin naman nawala ang Panginoon Kristo. Kung kaya't patuloy pa rin ng kanyang uh, kanyang pananam, ating pananampalataya sa Kanya at pag uh, tulong sa atin. Ngayon po sa application naman po tayo. First application, live under the kingship of Christ. So mabuhay po tayo sa uh, kaharian ng ating Panginoong Kristo, sa pagiging hari ng ating Panginoong Kristo sa buhay natin. Uh, tiyakin natin na tayo susunod sa ating Panginoong Kristo at sundin lahat ng gusto ng ating Panginoon. And through that, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Sa second application naman po, let Christ invade your family through the gospel. So, yung mga family po natin, sharean po natin sila ng Word of God dahil ayun ang gusto ng Panginoon Kristo na buong pamilya nyo ay sasamba sa Kanya and siya ang papapurihan sa lahat ng bagay. Uh, sakupin natin sila sa pamamagitan ng salita ng Diyos kahit once a day or pag may panahon tayo, share natin yung mga family natin ng Word of God. Sa third application naman po, long to witness the return of Christ to complete our redemption. So, dito naman po, uh, na-witness naman po natin yung nangyari sa ating Panginoong Jesus, Panginoong Jesus sa pamamagitan ng Bible. And uh, mako, uh, ano po yun natin, parang kumpletuhin po natin or i-accomplish po natin yung redemption natin kay God na habang hindi pa bumabalik ang Panginoon Kristo, patuloy natin siyang sambahin at uh, paglingkuran yung mga bagay na yun ng Panginoon Kristo na asa na ginagawa natin. Patuloy pa rin natin layuan yung mga tuksong iyon. Sa discussion po tayo, what does it mean to live under the kingship of Christ in our daily life? Sa akin po, uh, Napakasaya po na nasa pamumuhay ako ng ating Panginoong Kristo sa kanyang paghahari dahil kahit anong problema man or kahit anong mangyari sa akin, hindi ako pinapabayaan ng Panginoong Kristo sa kung ano nangyayari sa buhay ko. And alam kong siya ang kumikilos sa buhay na meron ako. Kaya napakalaking pasasalamat ko na mayroon akong Panginoon sa buhay ko. And ayun lamang po for other, for ating devotion today. Thank you for watching po.